Yes, hello. Magandang araw na naman po sa inyong lahat mga kapatid. At welcome sa ating munting channel, Lihim na Karunungan. Sa bidyong ito ay tutugunan po natin ang isang request ng ating channel member. Siya po ay nag-request na mag-a-upload daw po ako ng isang mabisang orasyon para po sa kanyang minamahal. Ito po ay isang mabagsik na gayuma. Pero bago natin ipagpatuloy mga kapatid ay inaanyayahan ko muna ang mga first time pang napadaan sa channel na ito na mag-subscribe na po kayo at pindutin ang inyong notification bell. Pakishare at pakilike din po ng video ito. Ang orasyon po na ituturo ko sa video ito ay dati ko na pong nai-upload sa channel na ito. Subalit matagal na po, kaya napakahirap na na hanapin sa aking mga uploads. Kaya naman po ibabahagi ko ulit ito upang matugunan ang request ng aking isang channel member. At bago natin simulan ay nais kong ipaalala sa inyo sa sino mang gagamit ng gayumang ito. Huwag pong gawing biro ang bisa ng gayumang ito sapagkat napakabagsik po ng bisa nito at napakalakas. Kaya naman po, huwag po itong gamitin para sa inyong mga pansariling interes lamang. Huwag pong gamitin ito sa pang-aagaw sa mga taong mayroon ng pagmamay-ari at paggamit ng orasyon na ito sa walang kabuluhang bagay na nais mo lang makuha ang iyong kagustuhan sa isang tao. Huwag na huwag po itong gagamitin sapagkat pagdudusahan niyo po ang balik o ang parusa ng orasyon na ito sa sino mang gagamit nito sa kasamaan o ikapapahamak ng kanyang kapwa-tao. Kaya kung gagamitin man ang orasyon na ito ay siguraduhin po na mahal na mahal ninyo ang tao na inyong gagamitan nito at sure na sure po kayo sa kanya, yung tipong mamahalin mo siya habang buhay. Yan po ay isang paalala mga kapatid. Ipagpatuloy na po natin. Ang orasyon pong ito ay inyong dadasalin araw-araw at sisimulan po ninyo ito sa unang Biyernes ng buwan. forty-nine days po ninyong dadasalin.
Ang orasyon na ituturo ko sa bidyong ito. At dapat po kung nasimulan niyo na ito sa unang Biyernes ng buwan ay tuloy-tuloy niyo na po itong dadasalin araw-araw hanggang sa makumpleto po ninyo ang forty-nine days o seven Fridays na magkakasunod po. Dapat ay walang patlang. Kung inyo itong napapatlangan ay uulit po kayo sa simula sapagkat hindi po ito magkakabisa. At ang bisa po nito mga kapatid ay magagayuman ninyo, mamahalin kayo ng buong puso't isipan ng taong inyong gagamitan ito at hindi na po siya maghahanap pa ng ibang tao na kanyang mamahalin. Ikaw na lamang po ang kanyang mamahalin ng buong puso't isipan. Ito na po ang orasyon na ibabahagi ko. Una po ay dapat itong tandaan na dadasalin niyo po ito sa hapon bago po lumubog ang araw. At ang pangalawang pagdadasal po ay bago kayo matulog sa gabi. Yan lamang po ang tanging panahon na po pwede ninyong dasalin ito. Huwag po itong dasalin sa umaga. Sa hapon po, yung papalubog na po ang araw, yun ang pinakatamang oras na inyong dadasalin ito. At isa sa gabi bago kayo matulog. Ito na po ang inyong dadasalin. Una po ay magdasal ng isang Ama Namin, isang Aba Ginoong Maria, isang Luwalhati at isang Aba po. Sa mga wala pong guide o hindi po alam ang mga panalangin pong ito, ay tingnan nyo po sa description. Ilalagay ko po ang link ng mga dasal na ito upang mayroon po kayong guide. At pagkatapos ay sambitin po ng tatlong beses na paulit-ulit ang mga sumusunod. Icubos, imatrimonos, in nomine Patri, et Filio, et Espiritu Santo. Pagkatapos ay isunod po ang kumpletong pangalan ng taong inyong ginagawan. At isunod po ito, manuot sa ubod, himaymay ng iyong utak at isipan. Sampu ng iyong puso't kalooban na wala kang tanging mamahalin at kapurihan kung hindi ako lamang. Idios, Gidios, Didios, Dios, Dios, Dios. Isunod na sabihin ang kumpletong pangalan ng taong inyong ginagawan. At isunod ang Gabinat Dium. At sambitin ulit ang pangalan at apelyido ng taong inyong ginagawan. At isunod ito, hindi ka makakatulog at lagi mo akong hahanap-hanapin sa tuwi-tuwi na.
Tatlong beses nyo pong uulitin ang dasal na yan. At gagawin po ninyo ang pagdarasal sa hapon, yung papalubog po ang araw, at sa gabi bago kayo matulog, simulan sa unang Biyernes ng buwan hanggang sa ika forty-nine days o makukumpleto ninyo ang seven Fridays ng walang patlang. Kapag nagawa po ninyo yan, ay ikaw na lamang ang mamahalin ng taong iyong ginagawa nito. At maaari pong uulit-ulitin ang pagsasagawa ng panalangin na ito sa loob ng forty-nine days kung napapansin nyo na na medyo nawawala na ang kanyang pag-ibig sa inyo. Nang sa ganoon po ay magiging habang buhay ang kanyang pagmamahal sa inyo. Sana po ay huwag ninyong kalimutan ang aking paalala sa simula po ng videong ito na gamitin po para sa ikabubuti ng inyong sarili at ng taong inyong gagamitan ito. Huwag po itong gamitin para sa kahinaan ng isang tao sapagkat may balik po ito o may sumpa ito na darating sa inyo. Hanggang dito na lamang po ang aking video. Sana naman po ay makatulong sa ang karunungan pong ito. God bless sa inyong lahat.